Welcome to my vlog. Ayan, magandang magandang umaga po. Ang taas po ng ano po, mga amiga, oh. Dahon ng ampalaya. Ang ganda ng dahon ng ampalaya, mga amiga, oh. Ayan, papunta na sa langit. <laughs> Pero ang ganda po ng mga ano niya, oh, mga amiga. Ayan, hindi pa niya pinitasan. Ano daw niya muna, padadamihin. Padadamihin o palalaguin, mga amiga. Ayan. Nandito na naman po si amiga sa gulayan. Ayan. Flex ko yung mga gulay. Ayan yung bunga ng ano, yung bulaklak ng malunggay po, mga amiga, o maliit pa lang, mayroon na siyang ano, mayroon na siyang, sa bagay ito pinutulan to, no. Pinutulan siya kaya may mga bulaklak, mga amiga, o mabango yan. Nagugulay din yung bulaklak ng kalabasa, ay bulaklak ng malunggay, mga amiga. Ayan, tingnan po natin yung napitas niyang ano, napitas niyang mga, ay meron na siyang napitas, mga amiga, oh. Ayan. Tingnan niyo yung ano, spinach, mga amiga, tapos saluyot. Ayan, oh. Okra, ayan, may bago siyang anong okra. Ayan, oh. Ayan. Mm. Yan, tapos ito, bulaklak ng kalabasa. Nako, hindi mawala talaga sa pagtitinda niya yung bulaklak ng kalabasa at saka dahon ng kalabasa kasi mabili po ito sa kanyang ano, sa kanyang pwesto. Talagang maano po yan, mga amiga. Ayan, oh. Ayan. Marami na po siyang napitas. Ayan. Ayan. Tapos dito po, tingnan natin yung, ayan, may bunga po yung ano niya, oh. Hindi niya na kinuha kasi may bunga na siya. Palalakihin na po ito, mga amiga. Mm. Yan. Ayun, mayroon siyang ano, malalaki na po doon yung mga ano niya. Oh, tingnan mo, marami po siyang tanim na tanglad. Talaga po, mga amiga, kapag mayroon ka talagang pagtatamnan, kung mayroon ka talagang ano, kahit kung kapiraso lang na pagtatamnan, basta magsikap lang, mga amiga. Ayan, mayroon ka talagang ano, mayroon kang maaani pagka ano, pagka lumaki o lumago ang mga tanim mo, mga amiga. Ayan, oh. Mayroon siyang tanim dito, mga amiga. Ayan, tingnan niyo yung talong. Ayan, oh, may mga bulaklak na yung talong, oh. Sa susunod pagpunta ko dito sa gulayan niya, mga amiga, oh.
Ah, papasok kasi ako, ito na naman ay dumaan na naman po ako dito para mag-ano lang, mag video lang mga amiga, oh, di ba? Kailangan din natin mag ano mga amiga, mag mag ano nito, mag magsikap din sa ating gagawin, sa ating para mayroon tayong may upload mga amiga, oh, di ba? Oh. Pakita ko sa inyo noon, pinakita ko sa inyo maliliit pa lang. Ito ngayon, oh, malalaki na, oh. Ayan, oh. Yung kalabasa niya. Ayan, oh, marami siyang tanim na tanglad mga amiga. Hanggang doon. Kapiraso lang naman po pero talagang marami siyang natanim. Ayan, oh. Siksik lang talaga. Pero pag ito po ay lumago, pag lumago po ito, sigurado. Ayan. Ayan. Kailangan lang talaga tayo mga amiga, magsikap lang talaga. Magkugi ba? Magkugi ba ta sa atong kuan? Sa atong pangabuhi. Kay kung dili ta magkugi, aw nga nga jud ta karon. Kay dinhi sa syudad lisod lagi kaayo kung wa kay kuan, wa kay wa kay trabaho. Lisod kaayo kung wa kay trabaho, no? Hmm. Kinahanglan maningkamot jud. Diba? Tinang tan-awa ang akong amiga o daghan na siya mga tanom, naani na niya. Mm. Naani na niya ang kuan, ang iyang tamnan nga pinaghirap-hirapan, ah, naani na niya, oh, naa na na siya kitaon unya. Mm. Di ba? Ayan, ganun lang po talaga. Kailangan lang talaga tayo magsikap kasi ang hirap talaga po ng buhay ngayon kung hindi tayo talaga magsisikap. Ay tulad ko, ayan, papasok sa trabaho, kailangan na rin pumasok. <laughs> Sige po, bye-bye. Maraming maraming salamat po. Salamat po sa panonood ng aking video. Ayan, pakipollow na lang po page.